Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin kung paano kumita ng pera gamit lamang ang iyong smartphone kahit nasa bahay ka lang. Tuklasin pa natin ang kumpanyang Involve Asia. Tungkol sa Involve Asia, kung paano ba kikita ng pera gamit ang iyong cellphone at nasa bahay ka lang. Ang Involve Asia ay isang performance-based tech marketing company na matagumpay na nakatulong sa mga brand at partner na palakihin ang kanilang mga online na kita. Ang aming kwento. Ang Involve Asia ay isang martech na kumpanya na bumuo ng teknolohiya na nagbibigay daan sa mga tatak na lumago sa pamamagitan ng epektibong pakikipagsosyo sa marketing sa mga tagalikha ng nilalaman, mga developer at mga kaakibat sa buong mundo. Ang Involve platform ay nagbibigay ng iisang destinasyon para tulungan ang mga brand na magtagumpay sa digital sa pamamagitan ng ad attribution, partner workflow management, at creative distribution. Sa ngayon, daan-daang brand sa sektor ng e-commerce, paglalakbay, at pananalapi ang gumamit ng Involve platform para magtatag at magpalago ng mga partnership sa daan-daang libong content creator, developer, at affiliate, na humihimok ng mahigit one billion dollars sa mga transaksyon. Naniniwala kami sa isang pantay na pagkakataon sa marketing landscape. Ang Involve platform ay nagbibigay daan sa mas maliliit, long-tail na content creator, developer, at affiliate na ma-access ang ilan sa mga nangungunang brand sa mundo upang patunayan ang kanilang mga kredensyal sa pagganap at para kumita ng mga budget sa advertising na karaniwang nakalaan para sa mas malalaking may-ari ng digital media. Itinatag noong twenty fourteen, ang Involve Asia ay sinusuportahan ng mga pangunahing venture capital firms gaya ng five hundred Startups, O S K Technology Ventures, at Cradle Seed Ventures at may matatag na presensya sa buong Asia na may mga opisina sa Malaysia, Indonesia at Thailand. Kilalanin ang aming leadership team. Kilalanin ang mga taong ginawang posible ang Involve. Jimmy Paano, punong tagapagpaganap. Rene Menezes, Presidente. Wingloon Nang, Chief Operating Officer. Sumali sa aming koponan. Kami ay lumalaki at nangangailangan ng mga nangungunang talento tulad mo. Tingnan ang aming pinakabagong mga bakanteng trabaho. Kumita mula sa iyong mga rekomendasyon. Narito ang tatlong paraan para magsagawa ng nakakumbinsi na pagsusuri. Ikadalawamput dalawa ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput dalawa.
Ayon sa Trustpilot, walumpu't siyam na porsyento ng mga online na consumer ang tumitingin sa mga review ng produkto bago sila gumawa ng mga desisyon sa pagbili ng mga ito. Alam mo ba na maaari kang kumita sa pamamagitan ng pagrekomenda ng iyong mga paboritong produkto sa iyong mga online na madla? Ang pinakamagandang bahagi ay hindi mo kailangang humawak ng stock ng produkto o anumang bagay. Gumawa lang ng review ng isang produkto at ilagay ang iyong Involve affiliate link bilang iyong call to action. Sa artikulong ito, ibabahagi ko ang tatlong iba't ibang uri ng pagsusuri ng produkto na maaari mong gawin kaagad. Malalim na pagsusuri ng produkto. Ang pinakamadaling magsimula sa mga ganitong uri ng review ay ang pumili ng produkto na gusto mong gamitin at gustong irekomende sa isang kaibigan. Sumulat ng isang malalim na pagsusuri ng produkto na nakakatugon sa mga problema at solusyon ng iyong mga tagasunod. Ibahagi ang iyong mga karanasan sa produkto habang inilalatag ang mga kalamangan at kahinaan ng produkto. Isama ang mga visual proof tulad ng mga larawan at video upang suportahan ang iyong mga view. Nagsulat ng blog review ang lifestyle influencer na si Ashikin Rosley tungkol sa V V White Pearl Extract Hydra Brightening Cream. Binanggit niya ang mga pangunahing sangkap ng produkto na may mga benepisyo para sa balat at ibinahagi niya ang kanyang mga pananaw sa paggamit ng produkto tulad ng paggamit at pagkakayari nito. Ashikin Rosley Brightening Cream Before and After Product Review. Kasama niya ang isang imahe ng kanyang sarili upang ipakita ang isang paghahambing sa pagitan ng bago at pagkatapos gamitin ang produkto. Ang YouTuber na si Tan Hoxie ay gumawa ng unboxing at product review video para sa Redmi Note labing isa, one hundred twenty-eight gigabytes dagdag eight gigabytes RAM. Tan Hoxie Redmi Note labing isa Product Review. Ipinakilala niya ang mga feature ng Redmi Note labing isa na sinundan ng performance at specs nito. Ipinakita niya ang kanyang karanasan sa paggamit ng teleponong ito at ibinahagi niya ang kanyang mga saloobin tulad ng L E D display, memory card space, dual speaker, fast charging, camera at user-friendly interface na angkop para sa pang-araw-araw na paggamit, streaming ng mga video at paglalaro. Nagbabahagi siya ng mga screenshot ng mga setting ng telepono na nagbibigay ng pangkalahatang ideya ng mga feature ng Redmi Note labing isa. Sa dulo ng video, ibinibigay niya ang kanyang pangkalahatang pagsusuri ng telepono sa mga tuntunin ng paggamit at kung ang halaga ng pera nito para sa isang budget na R M eight hundred. Pagsusuri sa paghahambing ng produkto. Ang mga pagsusuri sa paghahambing ng produkto ay mahusay para sa mga taong nasa maagang yugto ng kanilang pananaliksik sa produkto. Gusto nilang marinig ang isang tao na ipaliwanag ang mga pagkakaiba sa pagitan ng iba't ibang mga produkto bago gumawa ng desisyon sa pagbili. Ang isang napakakaalaman na paraan upang ipakita ang data ng paghahambing ng produkto ay sa pamamagitan ng chart ng paghahambing. Kasama sa mga chart ng paghahambing ang mga teknikal na detalye ng produkto, feature, benepisyo, problema at alternatibong solusyon.
Ang ganitong uri ng pagsusuri ng produkto ay angkop para sa tech at gadget at home at living, ngunit maaari mo ring gamitin ang diskarteng ito para sa iba pang mga kategorya. Si Helmi mula sa Balcony Hijau ay nasa merkado upang bumili ng bagong laptop para mag-edit ng mga four K na video. Pinaliit niya ito sa tatlong pagpipilian sa laptop. Sa tulong ng talahanayan ng paghahambing, nagpasya siyang bilhin ang M one MacBook. Ang mga uri ng talahanayan na ito ay tiyak na makakatulong sa ibang mga tao sa merkado para sa isang four K na video editing laptop na gumawa ng desisyon. Kasama niya ang isang chart ng paghahambing na kinabibilangan ng M one MacBook sa Lenovo Legion lima at Dell X P S labinlima upang ang kanyang mga mambabasa ay makagawa ng mga paghahambing batay sa pamantayan sa talahanayan sa itaas bago niya ibahagi ang mga pakinabang at disadvantages ng paggamit ng M one MacBook. Mga inirerekomendang produkto sa isang listahan. Ito ay katulad ng nasa itaas ngunit walang chart ng paghahambing. Inililista mo ang mga inirerekomendang produkto na dapat subukan ng iyong mga tagasunod batay sa paksa ng interes, kategorya o tema. Marahil ay nakakita ka na ng ilang review ng produkto sa listicle format gaya ng anim na pinakamahusay na budget tablet sa Malaysia twenty twenty-two. labintatlong Malaysian skincare products dapat malaman ng bawat mahilig sa pagpapaganda. labintatlong pinakamahusay na air fryer sa Malaysia para sa mas malusog na pamumuhay. Ang mga review ng produkto na ito ay nagbibigay ng kagat-kagat na impormasyon tungkol sa bawat produkto, na nag-iiwan ng iba't ibang pagpipilian para sa iyong mga tagasunod upang ihambing at magpasya kung aling produkto ang bibilhin. Mag-isip tungkol sa isang kaakit-akit na pamagat na may mga nauugnay na keyword upang lumabas ang iyong artikulo sa Google kung saan hinahanap ng iyong mga mambabasa ang mga partikular na uri ng mga produkto. Para sa inspirasyon, magsaliksik ng keyword sa kung ano ang hinahanap ng mga tao sa pamamagitan ng pagtingin sa mga tanong na nagtatanong din ang mga tao sa Google. Gumawa ng kakaibang anggulo sa pagpapakita ng iyong mga review tungkol sa iyong mga napiling produkto na may mga pangunahing highlight na kukuha ng atensyon ng iyong mga mambabasa. Narito ang isang halimbawa kung paano sumulat ang Product Nation ng listicle na nagmumungkahi ng mga smartphone na dapat makuha ng mga consumer ng Malaysia sa twenty twenty-two.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?